Sa mga hindi po nakakaalam, ito ang tinatawag na rosemary o domero sa matatanda. Ito ang tinatawag na domero sa matatanda, yung rosemary. Yan, oh. Yan, maigi yan sa mga hindi nagka, napagkakatulog. Yan, iniinom, nilalaga. Yung iba naman doon din sa ubo. Oh. Kinchay. Oh. Yan, domero. Oh. Mm.
Ito ay
Ito, ito eh, ang amoy nito ay mint, yung parang amoy din ng ng basil o ng balanoy.
kulang pa pala.
Yan, oh. Yan, ma- maigi rin ito sa mga lamig sa katawan.